Yan mga idol, pangalawang hukay. Kasi yung unang hinukay namin walang queen eh. So kailangan ko talaga makakuha ng queen para makita nila, para maniwala sila na ang laman talaga nito ay anay. Sa Surigao pa rin to mga idol, Taganaan, Libas Taganaan. So shout out sa inyong lahat at lalo na kay Idol Vince Timogan. Dari na oh. Una pa lang oh. Ang taba ng mga anay dito, puti, puti pa.
Ngayon naman doon bahog sa manok.
Oh, maganda sa manok to.
Puro ka dito.
Ganda pa naman hukayan yung mga punso dito oh.
Ngayon man dito.
Karaan sa inyo.
Daming ugat sa ilalim. Parang bago lang yata itong tubo ah. Daming puti. Pero di mo makasandag sa mga punso diri.
Bisaya man. Nito kay Tagalog.
Bisaya yung mga anay diri mga idol.
Nanggahi naman.
Amro gihapon.
Mga karaan na sabihin ng mga punso gud.
Oo.
Dugay na ni.
Ya, ni Queen. Ano na lang siya yung mga workers. Mukhang di talaga tayo yata pakitain ng queen.
Kaka ano na nagawa na.
Yeah.
Kuya.
Wala talaga mga lods, pangalawa. Katuyo, katuyo.